Handang-handa na makipaghabulan sa mga kawatan ang buong pwersa ng pulisya ng Pampanga sa tulong ng mga bagong patrol motorcycles na mula sa pamilyang Pineda. Mismong si Pampanga Governor Dennis Delta Pineda ang nag-turnover sa 23 units ng patrol motorcycle sa mga hepe ng Pampanga Police Provincial Office. Ayon kay Governor Delta, nakikiisa ang kanilang pamilya sa mga programa ng kapulisan para sugpuin ang krimen at tuluyan ng masugpo kung hindi man matuldukan ang pagbebenta ng ilegal na droga sa lalawigan.
Actually, personal po yon, hindi ho pera ng province, pantulong ho sa mga PNP natin per municipality at para makakatulong sa mga service nila, pag-ikot-ikot ho ng mga kapulisan natin sa mga iba't ibang barangay. So may another unit na rin hong parating under the Peace and Order funds naman ho. Nagpadala rin ho ako para malalo pa rin ho yung police visibility sa iba-ibang bayan.
Sa comparative crime statistics ng Pampanga PPO, bumaba ang crime incident sa lalawigan kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Mula 1,058, bumaba ito ng 1,011. Bumaba rin ang mga focus crimes tulad ng murder, homicide, rape, robbery at iba pa.
On behalf of the men and women of Pampanga Police Provincial Office, I extend my profound gratitude to our very supportive Governor, Honorable Dennis G. Pineda, for the donation of 23 units of patrol motorcycles, which boosted the move capabilities of the police force to preempt criminalities in the province.
Pati mga kabalen, approve sa mga bagong transportasyon ng PNP.
Good job yan. Para matakot ang mga kriminal.
Layo ni Gov Delta na sa tulong ng mga bagong motorsiklo ng pulisya ay mas lalo pang maproprotektahan ang kaligtasan at seguridad ng bawat Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.